Buko, balot. Lahat ng vendor. Mga pagkain na mabilis mo makain yan. Saka nagtitipid ka. Tipid-tipid. Tapos, yan, mapalengke na, McDo. Ito ang ano, maganda. Siomai. Oh, sumasayaw. twenty-nine pesos lang yan. Yan. Ah, da, da. Sarap ng kanilang ano yan. Ano yan? Ano tayo dito? Marami kasi makakain. Hmm, siomai. Lasang sausawan. twenty-nine pesos lang. Pwede na ano? Wow, kadamo. Ano eh, beef, beef siomai? Hmm. twenty-nine pesos lang, may kanin ka na. May juice ka pa dito. Parang tiyanggian yan. Tiyanggian. Yan, mga pier yan, papunta ng mga Samar. Yan ang mga ano, parang, ano ba tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pi-, hindi naman fishing boat. Passengers, yan, cargo use only. Basta punta tayo ng ano, pupunta tayo ng, doon sa kapatid ko. Ah, bisita lang.